Ala, tignan nyo, ano nangyayari sa motor na to? <laughs> Umiikot-ikot siya guys. What? Nahihilo na yung motor na yan boy. Oy, umistop ka na sa pag-ikot. Teka, anong motor ba yan? Parang Honda Click to ah. Oh no, Honda Click nga guys. Eh, teka, wala na akong nakikitang ibang nakamotor dito boy. Oh man. <laughs> Eh, teka nga lang guys, lapit nga tayo dito. Ito pala may dealership eh. Check nga natin kung anong mga motor at big bike ang meron sila. Ito pala boy, sobrang dami oh. Kaso nga lang hindi makita kung anong itsura ng motor ang mga tinitinda nila guys. Sige, yaan mo na. Ito pala may naka big bike dito boy oh. Wow, anong klaseng big bike to? Sobrang ganda. Laki ng gulong oh. Sana matesting natin yung mga big bike dito guys. Kaya naman, eh wag nyo munang kalimutang i-like ang ating video at mag-subscribe na rin pala kayo ha, para makasubok tayo ng big bike mamaya. Okay, tetestingin natin kung anong pinakamalakas at pinakamabilis. Kaya bibigyan kita ng two seconds para mag-like at mag-subscribe. Okay, at dahil nagawa mo na, thank you. <laughs> Eh, teka, wow, ganda ng motor ni Power, pure white. <laughs> Tignan nyo naman. Sorry, sorry, hindi ko sinasadyang ano, <laughs> sakyan yung motor mo pre. Hindi ko naman sinasadya. Bigla na lang kasi ngani, gumalaw yung kamay ko eh, tsaka sumakay. <laughs> Pero wala naman akong intensyon na kunin yan. Tignan nyo guys, may bisikleta dito na nakabaliktad. Siguro inaayos din nila to, no? <laughs> At saka may mga tools sila dito na panggawa. May liyabe, may martilyo, at saka may mga gulong ng mga motor. Ayun no, meron pang tambutso. Aba, astig, siguro dito ginagawa ang mga motor kapag papagandahin nila, no? Okay. <laughs> Ay teka, silip nga muna tayo dito sa may second floor. Parang wala naman guys, wala dito. Tara, bumaba na tayo ulit. <laughs> Eh, teka, paano gagawin natin? Wala tayong masubukang motor. Eh, konti pa lang yung pera ko dito guys. Oh no. <laughs> Eh, teka, what? Anong klaseng nilalang to boy? Bakit naman ganyan ka pre? Sobrang itim mo. Saan ka pinaglihi boy? Sa uling? <laughs> Pero sige teka, sisilip nga muna tayo dito boy. Subukan nating manglimos sa mga tao. <laughs> Baka mamaya magbigay sa atin ng pera. Eh di may pambili na tayo ng big bike. O di kaya makikiram tayo. Teka, anong klaseng motor to? Pare, pare. Wow, ganda ng motor niya. Naka A D B siya guys. Uy, ang yaman naman nito ni pare. Nakaset up yung motor niya. Sana all. <laughs> Marurot siya boy. Naku naman. Sayang. Teka, baka makita tayo dito guys sa mga nahulog na barya. May ipon natin yun. <laughs> Teka, what? Wala naman palang kumakain dito sa store. Sayang naman. <laughs> Eh no, may mga kutsara pa dito tsaka ketchup. Hanap-hanap lang tayo dito mga tropa, no? Baka may makita tayo ditong barya. Pupulutin natin para maiipon. Dito sa basurahan, meron kaya dito?
<laughs> Baka mamaya kasi may nagtapon sila ng tissue, tapos sumama pala yung one hundred pesos. Eh di, paldo tayo nun. <laughs> Kaso nga lang guys, parang imposible yun. Oh man. Naku naku, ano ang gagawin natin ito? Eh kaya ba bumili ng pera natin? thirty-seven lang yung pera natin guys eh. Tignan natin kung may mabibili to, no? Tara tara. Teka ito, ganda ng motor. Bakit puro kulay puti ang mga motor nyo? Grabe. Tsaka yung meron pang side stand na malaki oh. <laughs> Ang astig oh. What? What naman bigla-biglang bumabaliktad yung motor mo oh. What? Bigla-bigla silang kumaalas guys. Eh may nakalagay nga dito, redeem daw natin yung code. Tara, try nga natin i-redeem yan. Baka may makuha tayo dyan boy na pera. <laughs> Wow, Kawasaki. Ganda ng big bike nyo ha. Sige, redeem natin yan guys. Update na yung lagay natin dito syempre. Uy, bakit naman wala? Eh ano ba nakalagay dyan? Ah, kailangan pala malaki yung U. Tara, lagay natin update nine. Ayan guys. Ayun, nakuha natin. Nakakuha tayo ng thirty thousand. Thank you sa'yo, developer. Eh ano na kayang mabibili nito? Siguro meron na, no? Silip tayo ng motor. Ito lang ang mabibili natin boy, yung Yamaha X-Max. Sige, okay na siguro to, no? At least meron na tayong motor. <laughs> Eh, konti pa lang kasi yung pera ko dito guys. Wait lang, tignan natin kung anong klaseng motor to ha. Ayan, spawn na natin to mga tropa. Sana maganda. Uy, okay na boy. Parang N MAX. Pero to ay tawag ay X-Max. Mas malakas to sa N MAX. <laughs> Eh, nakita na ba kayo ng N MAX? Eto yun. <laughs> Pero kuya niya to eh, no? <laughs> Meron pang ang babae guys. So, what? Nagagandahan siya siguro sa aking motor. Uy miss, meron din pala siyang motor guys. Oh min, sana all. Ayun oh, wow, anong klaseng motor yan? Naka big bike pala siya. <laughs> Hindi mo sa akin sinabi babae, meron ka palang motor na mas maganda pa sa akin. Pero parehas kami, color white. Astig. Ano, mag-rides tayo miss.
Uy, sige, mag-rides tayo. Pero big bike yun sa akin, sa'yo hindi.
What? Oo nga no, hindi sa akin big bike. Samantalang sa kanya ay big bike. Oh no. Pero ayos lang yun guys, at least <laughs> maganda naman yung kasama natin na babae. Astigin, naka big bike kasi siya. Pwede ba akong umangkas sa'yo? <laughs> Angkas na lang ako sa'yo. <laughs> Pero sige, ayaw mo ata mag-angkas. Tara tara, ita-testing ko muna tong motor natin na to mga tropa. Uy, medyo mabilis din pala eh no. <laughs> Ayun, uy, ang tulin din pala guys. <laughs> Ang lakas din pala ng preno nito. Tapos nga pala guys, ito nga pala yung first person niya, no? Ayan, tignan nyo, napaka-realistic ng ating ano, X-Max eh, no? Try natin humataw guys. Uy, grabe, oh, pabilis. Umaabot ng ano, one hundred seventy-three.
<laughs> Mabilis din pala to guys, eh. Umabot ng one hundred seventy-three. Ayun oh. Uy, eh pala yung pinaka top speed ng Yamaha X-Max. Oh man, <laughs> nag-drip. Oh man. <laughs> So yun guys, at least nasubukan na natin tong X-Max na to, no. Grabe, ang ganda pala niya, no. Kaso nga lang, ang laki ng itsura. Pero hindi siya big bike. Pero wait lang, ano bang meron dito? What? Meron ditong tindahan guys. So <laughs> at saka, meron ditong ano, pahanginan. Teka, baka pwede kong pahanginan yung motor ko. Masyado kasing ano eh, parang flat eh. Kaya mabagal yung andar. Wait lang, manong. Manong. Uy, mas, pumasok yung X-Max ko dun boy sa may C R. Naku naman. Naiihi na ata yung motor natin guys na X-Max eh. Pumasok sa C R eh. Eto guys, oh. <laughs> Tignan nyo mga tropa. Ayan, nasa loob na ako ng C R boy. Meron pa ditong kubeto. Ayan, umupo pa nga ako. Tsaka meron pa ditong tubig. Baba, punong-puno na yung tubig nila dito guys ah. Pero sige sige tara, alis ko muna yung motor ko dito. Teka, paano tumalis? Oh no, nahihirapan na ako boy. <laughs> May mga tinitinda rin sila dito mga gulong oh, at saka mga langis. Tsaka teka, kaso nga lang wala yung gumagawa. Meron pang tinatapos dito, hindi pa niya nagagawa ng tuluyan no. Wala pang gulong boy. <laughs> Tsaka ito pa guys, so ito siguro yung gulong niya. Ginagawa pa dito. Kaso nag-break time yung manggagawa. Oh no. O, sige sige na, ilalabas ko nga muna dito yung motor natin. Ito na mga tropa, sakyan na natin syempre no. Ayan, humataw tayo. <laughs> Testing natin makipag-ride sa mga tropa no. Tingnan natin kung malalakas yung mga motor nila dito. Sayang kasi X-Max pa lang pero umaabot na ng one hundred seventy. Hataw na rin yan guys. Eh, no? Oh, liyuyo pa ako boy. Let's go. <laughs> Dire-diretso. Oh, teka, wala na ako nakakasalubong ng mga tropa dito. Susubukan ko nga bumengkong. Ayun oh, bengkong. Uy, grabe, pwede pala yung bengkong tong X-Max. <laughs> Teka, stop muna. <laughs> Wait, uy, mga tropa, makikipag-ride ako sa iyo. Let's go. Tara, makipag-ride ako sa inyo, miss. Ito, yung babae, naka big bike to eh. Makikipag-ride ako sa kanya. Uy, miss. Wow, grabe, naka-ninja siya. Ninja yan, na color white. Ang tawag yan, Z X ten R. Oh no. <laughs> Ito kaya, ano kaya motor to? Di ko kasi alam kung anong itsura eh. Parang ano yata to boy. Ayun oh, ah, Honda pala yun. Oh no, Honda. Yung babae, kinuha yung ano ko, X-Max. Sige miss, gamitin mo muna yung X-Max ko. Try mo, mabilis yan.
Uy, okay lang ba gamitin ko to?
Oo, ginamit mo na oh, nakaupo ka na nga. Tapos tatanong mo pa kung pwede. <laughs> What?
Joke lang, ayoko na.
Bakit naman? <laughs> Eh gusto mo ng big bike. Porket hindi big bike yung sa akin, ayaw mo na. Sige na, wag mo nang gamitin yan. <laughs> Eh ayaw mo yata yan eh. Yun mga tropa, siguro mag-iipon lang muna ako ng pera dito para mas makabili ko ng mas magandang motor tulad ng Ninja. Eh big bike. Eh teka guys, sa magandang babae to miss, pwede ba akong makahiram ng big bike mo na maganda? Eh ikaw rin naman maganda eh. Patry ako ng big bike mo ha.
<laughs> Pero mga tropa, iramin natin tong big bike niya. Let's go! Buksan natin ng makina. Yun, oh. Uy, grabe. Ang ganda ng motor na to mga tropa. Tignan nyo, umaangat talaga yung ano. Uy, galing. First gear natin. Testing natin guys ha. Harurot natin to boy, yung motor ng babaeng maganda. <laughs> Let's go! <laughs> Grabe, ang ganda ng ninja niya. Color white, no? Ops, ops, ops. Bengkong mo yan, boy. Oy, sumobra ako guys. Ano nangyari? Oh, man. So yun mga tropa, bumalik nga pala ako dito kay Miss, no? Eto nga pala, kinuha niya yung motor niya. Eh sige, hiramin naman natin tong isang big bike na to. Tara, testing natin to guys. Uy, grabe, ang ganda rin na itong isa na to ha. Kaso nga lang, andulas boy. Oh no. Uy, testing natin yung top speed na ito mga tropa. Kanina yung X-Max ko umabot ng one hundred seventy-two. Eto, nasa fourth gear pa lang ako, one sixty-seven na. Ayun guys, grabe, napakatulin. one hundred ninety na boy. Oh no, umabot na ng two hundred. Yung top speed ng motor ng magandang babae. Grabe guys, ganda ng big bike niya. Umabot ng two hundred yung top speed. Ayun oh. Uy, astig, apakatulin. Ang lakas ng hangin. Oh no, ano nangyari sa akin boy? <laughs> Tumalsik na naman ako. Ayos lang yun. At least nasubukan ko ang big bike ng magandang babae na to. <laughs> Big bike na color white. <laughs> Napakalupit. Huwag kayong mag-alala guys, makakaipon din tayo. Bibili rin tayo na itong big bike na yung color white na yan, no? Ninja kasi yan eh, no? Ulat, binubombahan nyo pa ako. Kit big bike yun sa'yo ha. Ito yung sa akin, X-Max lang. Bobombahan din kita sa muka. <laughs> Teka, nasa na yun? Mas maganda pa nga ang motor ko sa kanya eh, oh. Parang mas malaki pa oh. Pumuputok-putok pa yan boy. Oh, teka. Ayun oh. <laughs> Puputok-putok yan guys. Ayun oh. Oh, ayun na, tingnan yung tambutso. Oh, diba? Pumuputok-putok. <laughs> Astig yan. Mas malakas to. May paglaro na kayo sa akin. Pumalag ka sa akin, babae. Ano, tara, may pag-race ka sa akin. Big bike versus hindi ako big bike. Scooter lang to. Ayun guys, nakasakay siya sa motor niya. Ano, lumabang ka dito. <laughs> Oy miss, ano, mag-race tayo. Big bike mo, tapos scooter lang akin.
Ay, hindi ako sigurado kung mananalo ako sa'yo. Big bike nga to, pero hindi ako masyado magaling magmaneho.
What? Hindi ko pa masyadong magaling magmaneho. Ayos lang yan. Testing lang natin. Ayaw mo ba nun? <laughs> Pero na, ipalag mo na yan boy. Mukha namang mabilis yung motor mo eh. So ang gagawin ko na nga lang muna guys, papalitan ko ng kulay to. Mala big bike na ninja. Color green. Ito, may nagko-color green din dito na ninja oh. O ano pare, kala mo ikaw lang magiging ninja? Eh tignan mo yun sa akin boy, ako din. <laughs> Teka, kagayahin natin yung kulay na ito ni tropa syempre. Ayan oh, tignan nyo guys. Parang ninja na rin yung motor natin. <laughs> Astig yan boy. Siyempre, papalitan natin guys yung window. Eh teka, ano bang window na ito? Saan dito yun? Wala naman akong ganun eh. Try green din natin guys. Gagayahin natin yung ninja na ano, big bike. <laughs> Ayan, okay na yan boy. <laughs> Tignan nyo, ang astig na ng motor natin na binili.
Matulin pa yan boy sa big bike mo na ninja. <laughs> Yun oh. Uy, wow, ang ganda ng motor mo naman pare. Sana all. Ba't ganun biglang naging color white? Pinalitan mo na ng kulay yan, di ba? Eto guys, testing na natin yung parang ninja natin na ano. <laughs> Pinalitan natin ng color eh, no. O, di ba? Parang ninja na talaga yan guys. O, ang galing pa bumengkong. Uy, sagad na sagad naman yung pagliko niya boy. Napakatulin. Ops, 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 ops. Wala nang kalsada, ba't ganun naputol? <laughs> Teka, bumalik nga tayo dun mga tropa sa mga kaibigan natin dun ng mga tao boy. Let's go! Bebengkong tayo ulit guys. Uy, no. Uy, grabe, ang ganda naman ni Bengkong na itong parang big bike na ninja. Ops, ops, umarang-harang pa kayo. Buti malakas yung preno ko. Hoy, babae, ano? Kanina pa kita inaaya, mag-race na tayo. <laughs> Gagamitin ko yung big bike mo, sige ka. Sobrang dami ng naka-ninja dito na big bike guys. Ayun oh, ang dami, nagkalat na sila boy. Ayun, wow, ang ganda nito, iba-iba yung kulay. Yung sa kanya naman ninja na color white. At saka meron din dito boy, oh. Uy, grabe, ganda ng color ng gulong niya, kulay pula. Sana makabili rin tayo ng ninja na yan boy. Mag-iipon tayo ha, okay. Nagpapalakasan sila ng bomba guys, sana all. Palakasan sila boy. <laughs> Mga ninja. Testing na nga natin guys na bumili at makisali tayo sa bombahan nila. <laughs> Tignan natin kung abot na yung pera natin dito mga tropa. Check nga natin to guys. Meron kasi ditong Kawasaki. Bilhin na natin to guys. Tignan natin. Uy, nabili ko na ba boy? What? Nabili ko na yata. Check nga natin to guys. Ito na, ilabas nga natin. Bagagana kaya? Uy, parehas na yata natin sila boy. Kaso parang ito ata yung hindi gumagana. <laughs> Tignan nyo guys ha. Ay no, hindi nga gumagana boy. Sayang yung bili ko dito sa ninja na color puti ah. Ay no, sayang. Kaso nga lang guys, pag sumakay ako eh no, nakakalas ako. Naku, meron na lang tayong konting pera. Sana makabili tayo. Abot pa to. Bibili pa ako ng isa pang big bike. Pabili pa boy. Eto guys, meron pang one thirty. Bili natin to. <laughs> Ang dami naman nating pera eh. Tignan natin guys ha, kung ito magagamit na rin natin tong big bike na to boy. Tara tara, ilabas na natin. Para palakasan na kami dito. Eto na guys. Uy, ayan nga boy, kaparehas kami ng motor. La, ginamit ni tropa yung big bike ko ah. Oy, akin na yan. Teka nga lang, dito ko nga ilalagay guys. Kinuha niya kasi bigla eh. Ayan boy. <laughs> Tara tara. Siyempre papalitan natin ng kulay yung gulong para sa kanila astig din. Tara tara, palitan natin ng color yung gulong na ito mga tropa. <laughs> Uy, naka big bike na rin ako na ninja. Ang dami naming naka ninja guys. So para kaming nag ano, tambike. <laughs> Nag-meeting ang mga ninja. Eto guys, ganda, color red yung ating gulong.
Okay na to boy. Ang astig na ng ating ninja. You know, palakasan kami oh. <laughs> Teka, papesto ako dyan guys. Ano ilagay yung stand? Ilagay natin yung stand natin mga tropa. Uy, lalabanan ko to si ano pare, palakasan kami. Uy, tatlong ninja guys, nagpamalangasan boy. <laughs> Ang astig namin dito, grabe. <laughs> Teka, what? Si pare oh, sumisiksik. Tignan nyo naman guys, dalawang ninja at saka dalawang Ducati. <laughs> Nagpapalakasan nga pala kami dito ng bomba. Yun, umapo yun sa kanila. Oh no, <laughs> tatabihan ko nga to si pare. Ayan oh, bug, ang dami naming mga naka big bike. Ayun mga tropa, tinesting ko na nga pala tong ninja na to, no? Grabe, napakabilis. Uy, what? Ang bilis ng ninja na yun guys. Paano ko maabutan yun? Pero yun nga mga tropa, di natin yata kaya. At yun nga guys, eh mukhang dito ko muna tatapusin yung video. Maraming salamat sa panonood. Huwag nyo kalimutang i-like para makabili ka na rin ng ninja at sumali sa palakasan ng bomba sa amin. Let's go! <laughs>